For me, honestly, medyo creepy yung bahay. <laughs> Tsaka marami, maraming beses na na parang feature yun sa mga YouTube channels, ganyan. Nakikita ko kasi, ah, tapos very interesting siya kasi hindi ko alam direct kung confirmed na, pero sinasabi kasi nila sa akin nung nagsushoot kami doon na parang tumira daw doon si Gregorio del Pilar, ganyan. So imagine like how old na yung bahay. Tapos, um, I guess yung pinaka-creepy na nakita ko doon is meron kasing isang room. Naalala niyo yung direct? Hindi, hindi merong ano, oo, yung may mga naka, so meron kasing isang room doon, parang from the living room, kung saan yung ah, second floor, yung eksena na yung may mga kwarto namin. Pag diniretso mo kasi yun, kusina yun. Tapos meron siyang room to the right na, ano siya, sarado siya. Pero pag pumasok ka sa loob, parang dining room siguro siya. And then meron siyang mahabang-mahabang table. Tapos yung mahabang table na yun, may mga nakaupo doon na life-size na mga santo. Tapos yung mga santo na yun, naka, ano, nakatalukbong ng, sa, ng sack or ng cloth yung head. So actually may video ko nun. Pero sobrang creepy talaga nun. Um, yun. Basta may mga, may mga ano doon eh, may iba't ibang, iba't ibang statues ng mga santo. Tapos parang pati yung mga caretakers minsan nananakot na parang minsan daw may nawawala. Di ba direct? Sabi nila minsan daw nawawala daw yung nandun sa case or something. Hindi naman, hindi ko naman alam kung totoo. Wala naman ako naramdaman. Pero creepy lang talaga siya.
Ayun, to add nga, may dun sa second floor, yun nga, may room na puro mga rebulto na naka, parang kumakatok talaga, <laughs> nakatakip yung mga ulo. Oh, parang nakaganon yung mga kamay sa table. So parang creepy lang, baka biglang pagtingin mo totoo na yung kamay, di ba? So ginawa namin, wi- winall off yun eh, ng production <laughs> designer. Ginawa na lang fake wall para wala nang accidentally pumunta doon. Sa creepy dun sa house na yun, um, doong isang gabi, syempre mag-hotel after the shoot, no? Naiwan lang doon yung mga art department. Tapos may pumuntang isang group na ghost hunters daw sila. Kasi haunted <laughs> daw yung house na yun. So, pumasok talaga sila na may camcorder, tas ang weird, naghahanap silang ghost. Uh, Pero sabi ko sa art dep, baka ano, baka scam yan ah, ingat. <laughs> Parang ako kasi medyo, you know, as a horror filmmaker, minsan, ako very skeptical rin ako eh. Parang si ano eh, Jamie. <laughs> So parang uh, ako, lagi ko lang silang winawarn na, na ingat doon. Kasi nakita yung set, yun nga, hot set. Pero yun, ang creepy lang na yung lugar na yun, ano pala siya, pinupuntahan daw talaga ng mga ghost hunter. Kaya baka nga may spirits doon.
Saan yun direct? Saan yung location?
Ah, dalawa yung location namin eh, sa may Bulacan area.
That house? Bulacan mismo?
Mm.
Congrats po sa movie nyo. And I've been your fan po, Miss Nadine, since I was a kid. So, twenty na po ako ngayon. So, I'm so happy <laughs> sa mga achievements
Oh, kalma, kalma.
Parang ni-reveal mo naman yata.
niyo.
Oo nga eh.
I, I mean, I, lahat ng na-achieve niyo ngayon.
<laughs> Parang <laughs> Thank you.
Thank you.
Maraming salamat. Grabe, nang bunyog naman to si ate girl. <laughs> Natawa ko dun sa scam direct. <laughs> Yung mag-ghost hunting.
Ganun na pala ngayon, ano, pag binabati, I've been a fan since, I've been your fan since I was a kid.
Since I was...
Parang, oh, okay.
Oo. <laughs> Nandun na pala tayo. Oh my gosh. Maraming salamat for that question. Oh, next question po natin. Ito na po. Yes, sir. Go ahead.
Hi, Nadine. Congratulations. Na-enjoy mo bang gumawa ng horror film?
Sobra po.
Bakit?
<laughs> Hindi kasi ako talaga, favorite genre ko talaga is horror. So, parang aside from, you know, manonood ako ng mga horror movies, matatakot ako sa horror movies, at least this time around, kasama na ako dun sa storya na yun. Tsaka ang fun lang niya kasi sobrang interesting nung process niya. Parang, um, I mean, aside naman from the usual, you know, yung usual na process ng filmmaking, marami ding, for Nokturno, maraming prosthetics. Tapos, gustong-gusto ko rin yung pag sinasabi ni Direk na yung wala kaming kabatuhan ng eksena. Alam mo yung mga scenes kasi na gano'n, yun yung tinatakot namin yung sarili namin. Just to, you know, just to bring the scene alive. So, sobrang interesting talaga siya, siya sa akin. And I really love the setting na, alam mo yun, it's, it's a normal setting. Kunyari, Deleter was an office, ito namang Nokturno, bahay. So parang gustong-gusto ko yung natatransform siya into something creepy or something na, alam mo yun, na medyo eerie. Or yeah, mahilig lang talaga ako sa horror <laughs> films.
Although maganda naman, no, ah, yung Deleter and Nokturno, ano mas mahirap na gawin para sa'yo? Ito o yung Deleter?
Honestly, I feel like yung Deleter kasi sobrang contained nung, ano, nung look, I mean, yung, yung location namin. Bihira lang kaming lumabas ng location. Usually yung scenes namin nandun lang sa office. So I guess, mas madali yun. Um, pero ito kasing sa Nokturno, ang daming elements na kasama. May ulan, um, tapos meron pang yung mga, parang ang daming eksena sa labas. So syempre, shooting is a bit different. Medyo, hindi naman siya naging mahirap, pero syempre, merong times na yung nag-shoot kami sa, sa nga, oo, tapos bumagyo pa. Saan nga yun, Direk, yung may tulay? Kung saan yung old house? Anong lugar nga yun? Basta yon yung area na yun na, yung tumulay ako ng bridge sa umpisa. So, ma- oo, so nahirapan yung crowd doon kasi medyo maraming tao, nahirapan sila mag-control. Tapos nagroro pa kami, as in napunta pa kami sa Marinduque, bumalik, nag, nag-round trip kami, gano'n. <laughs> So, mas maraming ano, like different conditions talaga. Kaya definitely mas challenging tong Nokturno.
Mm. Last na lang kasi magkasunod yung Deleter, almost ma- parang Deleter and ito.
Mm-mm.
Um, syempre natatag ka na ngayon as horror queen. How do you react?
Parang hindi, I mean, I, I'm, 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 I'm happy. I'm very honored. Pero parang two films pa lang naman kasi. So parang I feel like it's too early. I don't know. Pero kung gusto niyo akong tawagin horror queen, edi okay. <laughs> Thank you. <laughs>
Okay, thank you, thank you.
Thank you.
Salamat po. Kung horror queen ka, Nads, dapat meron kang signature sigaw, di ba? Parang si Chris dati, oh! Dapat meron ka din.
Paano, paano?
Oh! <laughs> Sorry, natawa. Natawa ko sa kalokohan ko.
Siguro, siguro sa next project namin ni Direk Nick, magkakaroon na ako ng signature scream.
Yun.
Ayun. Abangan nyo na lang.
Direk, baka naman po ma, ano, baka masali ako dyan kasi meron na ako signature eh.
<laughs> Aba.
Oo.
<laughs>
Yung ginawa ko kanina, yung biik, yun, signature scream. Ganon. Yun yung, <laughs> yun yung signature scream ko. Next question po, taas kamay tayo. Right over there. Saan po? Babe, hindi ka tumingin. Ito naman. <laughs> Sa taas daw po. Ayun, meron din po tayo sa taas. Let's give chance to those na nasa taas po. Doon daw po sa likod muna daw po. Yes, ma'am. Sorry, babalik po tayo dyan. Opo. Yan, taas kamay po yung nandyan sa taas. Ba sila tingnan mo, <laughs> Yes, thank you. Go ahead po. Introduce yourself. Thank you.
Ah, hello po. Ah, I'm J J po and ah, gusto ko lang po sabihin na ang ganda po ng film. As also a big fan po ko kayo ni <laughs> girlfriend ko. <laughs> Ah, yung question ko po kasi ah, kay Sir Red po. Ah, kasi usually po when I watch uh, horror films, there's this concept na yung final girl, na yung usually on the end, yung final girl is siya yung mag-ano nung sa horror na magtatapos dun sa bida. Pero kasi based po dun sa dalawang movie na panood ko po na gawa niyo po, sa Deleter and yung eto po, Nokturno. Ah, saan niyo po nakuha yung concept na pag every time na pag, pag ano na yung ending, parang there's a ano idea na may magsusurvive ba o wala, or yun na talaga yun? Yun po yung question ko.
Yeah.